Rolly, itinaas na ng PAGASA ang signal number one sa Catanduanes at sa ngayon nasa nine hundred eighty kilometers silangan ng Casiguran, Aurora ang bagyo. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour at pagbugsong two hundred thirty kilometers per hour. Bahagya itong bumilis sa twenty kilometers patungong kanluran at ayon po sa PAGASA, inaasahang lalapit ang bagyo sa Bicol Region sa linggo ng umaga at sa linggo ng gabi o Lunes ng umaga, inaasahang tatama ang sentro nito sa Quezon o Aurora Province. Matinding hangin at ulan ang inaasahan sa Bicol Region, Quezon at Aurora sa araw ng Undas. Sa Metro Manila naman, posible rin ang malalakas na ulan kasama ang Marinduque, Mindoro, Calabarzon, Pangasinan, Cordillera at nalalabing bahagi ng Central Luzon. Mula linggo hanggang Lunes dahil po yan sa Bagyong Rolly. Itinaas na ng PAGASA ang signal number one sa Catanduanes at sa ngayon nasa nine hundred eighty kilometers silangan ng Casiguran, Aurora ang bagyo. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour at pagbugsong two hundred thirty kilometers per hour. Bahagya itong bumilis sa twenty kilometers patungong kanluran at ayon po sa PAGASA, inaasahang lalapit ang bagyo sa Bicol Region sa linggo ng umaga at sa linggo ng gabi o Lunes ng umaga, inaasahang tatama ang sentro nito sa Quezon o Aurora Province. Matinding hangin at ulan ang inaasahan sa Bicol Region, Quezon at Aurora sa araw ng Undas. Sa Metro Manila naman, posible rin ang malalakas na ulan kasama ang Marinduque, Mindoro, Calabarzon, Pangasinan, Cordillera at nalalabing bahagi ng Central Luzon. Mula linggo hanggang Lunes dahil po yan sa Bagyong Rolly. Itinaas na ng PAGASA ang signal number one sa Catanduanes at sa ngayon nasa nine hundred eighty kilometers silangan ng Casiguran, Aurora ang bagyo. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour at pagbugsong two hundred thirty kilometers per hour. Bahagya itong bumilis sa twenty kilometers patungong kanluran at ayon po sa PAGASA, inaasahang lalapit ang bagyo sa Bicol Region sa linggo ng umaga at sa linggo ng gabi o Lunes ng umaga, inaasahang tatama ang sentro nito sa Quezon o Aurora Province. Matinding hangin at ulan ang inaasahan sa Bicol Region, Quezon at Aurora sa araw ng Undas. Sa Metro Manila naman, posible rin ang malalakas na ulan kasama ang Marinduque, Mindoro, Calabarzon, Pangasinan, Cordillera at nalalabing bahagi ng Central Luzon. Mula linggo hanggang Lunes dahil po yan sa Bagyong Rolly. Itinaas na ng PAGASA ang signal number one Sa Catanduanes at sa ngayon, nasa nine hundred eighty kilometers silangan ng Casiguran, Aurora ang bagyo. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour at pagbugsong two hundred thirty kilometers per hour. Bahagya itong bumilis sa twenty kilometers patungong kanluran at ayon po sa PAGASA, inaasahang lalapit ang bagyo sa Bicol Region sa linggo ng umaga at sa linggo ng gabi o Lunes ng umaga, inaasahang tatama ang sentro nito sa Quezon o Aurora Province. Matinding hangin at ulan ang inaasahan sa Bicol Region, Quezon at Aurora sa araw ng Undas. Sa Metro Manila naman, posible rin ang malalakas na ulan kasama ang Marinduque, Mindoro, Calabarzon, Pangasinan, Cordillera at nalalabing bahagi ng Central Luzon. Mula linggo hanggang Lunes dahil po yan sa bagyong
Sa lakas ng hangin na nasa one hundred eighty-five kilometers per hour, posibleng itaas ang signal number three hanggang signal number four sa mga lugar na daraanan ng bagyong Rolly. Itinuturing na nga itong isang super typhoon ng Joint Typhoon Warning Center. Hindi pa dama si Rolly, pero bukas ng gabi, magpapaulan na ito at nararamdaman na ang hangin nito sa ilang bahagi ng bansa.
Yung Rolly, itinaas na ng PAGASA ang signal number one sa Catanduanes at sa ngayon, nasa nine hundred eighty kilometers silangan ng Casiguran, Aurora ang bagyo. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour at pagbugsong two hundred thirty kilometers per hour. Bahagya itong bumilis sa twenty kilometers patungong kanluran at ayon po sa PAGASA, inaasahang lalapit ang bagyo sa Bicol Region sa linggo ng umaga at sa linggo ng gabi o Lunes ng umaga, inaasahang tatama ang sentro nito sa Quezon o Aurora Province. Matinding hangin at ulan ang inaasahan sa Bicol Region, Quezon at Aurora sa araw ng Undas. Sa Metro Manila naman, posible rin ang malalakas na ulan kasama ang Marinduque, Mindoro, Calabarzon, Pangasinan, Cordillera at nalalabing bahagi ng Central Luzon. Mula linggo hanggang Lunes dahil po yan sa bagyong Yung Rolly, itinaas na ng PAGASA ang signal number one sa Catanduanes at sa ngayon, nasa nine hundred eighty kilometers silangan ng Casiguran, Aurora ang bagyo. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour at pagbugsong two hundred thirty kilometers per hour. Bahagya itong bumilis sa twenty kilometers patungong kanluran at ayon po sa PAGASA, inaasahang lalapit ang bagyo sa Bicol Region sa linggo ng umaga at sa linggo ng gabi o Lunes ng umaga, inaasahang tatama ang sentro nito sa Quezon o Aurora Province. Matinding hangin at ulan ang inaasahan sa Bicol Region, Quezon at Aurora sa araw ng Undas. Sa Metro Manila naman, posible rin ang malalakas na ulan kasama ang Marinduque, Mindoro, Calabarzon, Pangasinan, Cordillera at nalalabing bahagi ng Central Luzon.
mula Linggo hanggang Lunes dahil po yan sa bagyong
Ama namin nasa langit, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin.
Sa lakas ng hangin na nasa one hundred eighty-five kilometers per hour, posibleng itaas ang signal number three hanggang signal number four sa mga lugar na daraanan ng bagyong Rolly.
At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama.
Itinuturing na nga itong isang super typhoon ng Joint Typhoon Warning Center. Hindi pa dama si Rolly, pero bukas ng gabi, magpapaulan na ito at nararamdaman na ang hangin nito sa ilang bahagi ng bansa. Sa lakas ng hangin na nasa one hundred eighty-five kilometers per hour, posibleng itaas ang signal number three hanggang signal number four sa mga lugar na daraanan ng bagyong Rolly. Itinuturing na nga itong isang super typhoon ng Joint Typhoon Warning Center. Hindi pa dama si Rolly, pero bukas ng gabi, magpapaulan na ito at nararamdaman na ang hangin nito sa ilang bahagi ng bansa.
At ganito dapat kayo manalangin. Ama naming nasa langit, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama.